Nagsagawa naman ng press briefing ngayong gabi ang Philippine Coast Guard kaugnay sa pagkamatay ng tatlong Pilipino mangingisda sa bahagi po ng Pangasinan. Nasa linya ng ating telepono si uh, Bea Bernardo. Bea.
Aljo, aksidente. Ito ang lumalabas sa inisyal na investigasyon ng Philippine Coast Guard sa nangyari sa karagatan malapit sa Pangasinan na ikinasawi ng tatlong Pilipinong mangingisda. Sa kakatapos lang na press conference ng P C G, sinabi ni P C G Commandant Admiral Artemio Abo na posibleng hindi napansin ng Pacific Anna, isang crude oil tanker na may dalang watawat ng Marshall Island, na nakaangkla ang bangka ng mga Pilipinong mangingisda. Galing ng Incheon, South Korea ang nasabing barko at patungo ito ng Singapore. Base na rin sa salaysay ng mga survivors, nagkaroon ng tribunada o malakas na ulan at restricted visibility noong mga oras na yon na dumating ang barko. Nakikipag o nakipag-ugnayan na ang P C G sa port ng Singapore hinggil sa nangyari. Nagbigay na rin ng sulat ang ahensya sa Marshall Islands para ipaalam sa kanilang Ministry of Transportation at Communication ang kinasangkutan ng kanilang barko. Sabay na magkakaroon ng investigasyon sa Pilipinas at Singapore hinggil sa nangyari. Magpapadala ang P C G ng representative doon. Sa oras na matapos ang investigasyon sa kaso, isusumite ng P C G ang kanilang findings sa Department of Foreign Affairs na siyang mag- siyang aaksyon para maghain ng diplomatic protest. Sa ngayon, ang malinaw, hindi sangkot ang China sa insidente. Ito'y matapos magkaroon ng haka-haka na posibleng China Coast Guard o Chinese Maritime Militia ang nasa likod ng insidente. Binigyang diin din ng ahensya na hindi sa bisinidad ng Bajo de Masinloc nangyari ang insidente, kundi, kundi nasa one hundred eighty nautical miles ito ng Agno, Pangasinan. Hindi naman mapigilan ng mga survivors na maging emosyonal habang sinasalaysay ang nangyari. Naniniwala ang mga mangingisda na aksidente ang nangyari. Malaki aniya ang barko kaya't posibleng hindi nila naramdaman na tumama sila sa bangka ng mga Pilipinong mangingisda. Pero kalmado aniya ang alon o mga oras ngayon. Sa ngayon, ang hiling ng mga biktima ay makipag-ugnayan sa o makipag-ugnayan sa investigasyon ang may-ari ng barko. Aljo.
Maraming salamat, Bea Bernardo.